five hundred.
five hundred isa nito, ang mahal.
nine grams po kasi.
Sa'yo na to. Sa'yo na yung mahal-mahal na mga five hundred.
Pabenta lang po kasi.
Huwag na masyadong magbenta ng mahal.
Sige po.
Hindi pa pwede yung ganyan, mapagsamantala kayo.
Hindi naman po ako ano.
Pwede natin ireklamo yung mga ganyan nagtitinda ng mahal.
Kasi ibabalik,
Sobrang mahal kung five hundred isang piraso. Ano yan, ginto?
ibabalik ko na lang po sa kanila.
O, ibalik mo sa kanila. Hindi pwede yan.
Sige po.
Oo, maayos kayo.
Ito po yung sarili.
Ginujoke lang kita, ikaw naman. Sige, bibilhin ko na to. one thousand, pwede. Pero masaya ka pag binili ko one thousand ito.
Siyempre po masaya.
Oh, di, di one thousand.
Dagdag pa po ng ano ng mga anak ko.
Ha? Ayan. Oh, one thousand isang piraso mga kababayan. Oh, ayan. Happy ka na, Nay.
Dag ko na po ng pang...
Oh, dagdagan pa natin para mas kumpleto ang araw mo. No?
Sige po ako po.
Oh, one, two, three, four, five thousand.
Thank you po.
Happy na.
Opo.
Sa?
Salamat po.
Ha?
Salamat po talaga.
Opo. Thank you po.
Ha?
Po.
Ito. Oh, hawakan mo.
Pabuhat ko na lang po mamaya.
Hindi, kailangan hawakan mo. Huwag mo mamasamain yung biro ko.
Opo.
Nagjo-joke lang ako.
Opo. Sana po sa susunod po na maano kita, sana po matulungan niyo pa ako yung sa bahay namin.
Sige na.
Ang anak ko para may pambili kaming yero.
Ah, ano pa yan?
Tatabi ako, may dadaan. Sorry.
Ate, tabi tayo, tabi, may dadaan.
Sige po. Dito tayo, sir.
Saan?
Dito banda.
Saan banda?
Yan, pwede na po dyan.
Saan? Ano ba yung tinda mo?
Meron pa akong tinda po na si Urchin, Arosep, at saka ito pong alimango.
Ay, alimango yan? Ba- wala nang paa.
Opo, but meron po, dalawa.
Dalawa na lang paa niya?
Dalawa na lang, dalawa lang naman po.
Saan mo din nila yung paa?
Wala, dito, kasama lang po niya.
Hmm. Patingin, kailan mo ito nahuli?
Nahuli po yan kani-kanina lang po nung pamangkin ng asawa ko po.
Magkano binta mo ganyan?
Sabi nga po nila, ibenta ko daw, ano, five hundred.
five hundred isa nito, ang mahal.
nine grams po kasi.
Sa'yo na to. Sa'yo na yung mahal-mahal na mga five hundred.
Pabenta lang po kasi.
Huwag na masyadong magbenta ng mahal.
Sige po.
Hindi pa pwede yung ganyan, mapagsamantala kayo.
Hindi naman po ako, ano,
Pwede natin ireklamo yung mga ganyan nagtitinda ng mahal.
kasi L B po.
Ano pangalan mo?
Kasi, Daddy Frankie, kung hindi ko naman po maibenta, tayon po ang anon, yung binigay po na ibabalik,
Ay, pero sobrang mahal kung five hundred isang piraso. Ano yan, ginto?
ibabalik ko na lang po sa kanila.
O, ibalik mo sa kanila. Hindi pwede yan.
Sige po.
Oo, maayos kayo.
Ito po yung sarili ko po.
Oh, kung sarili mo, magkano?
Pasensya.
Ano lang po, ipabenta ko lang sana po to ng kahit four hundred.
Ah, four hundred.
Opo.
O, naging five hundred kasi tubo mo yung ano.
Opo, sana.
Eh, bakit natatakot ka na?
Hindi naman po.
Nininervyos ka na eh.
Kasi po ano, kung hindi ko naman po ito maibenta, ibabalik ko naman po.
Ibabalik mo na. Ba't ka umiyak? <laughs> Ha? Ba't ka na umiyak na? Ha?
Okay lang po, kala ko kasi nagagalit ka sa akin. But five hundred lang po talaga ang pabenta nito.
Pabenta talaga five hundred.
Upang nga po akong puhunan doon.
Wala ka pang puhunan doon, wala pang kita sa five hundred.
Wala pa po, six hundred sana po para daw may isang daan ako.
Eh, oh, tama na, huwag mo na itaas, makita. Ha? Ginujoke lang kita, ikaw naman. Sige, bibilhin ko na to, one thousand, pwede. Ha?
Ang mahal naman po, nag ano po nga.
Hindi, one thousand gusto ko eh. Kanina. Pwede, one thousand to.
Iwan ko po sa inyo.
Pero masaya ka pag binili ko one thousand ito.
Siyempre po masaya ko.
Oh, di, di one thousand.
Dagdag pa po ng ano ng mga anak ko.
Ha? Ayan. Oh, one thousand isang piraso mga kababayan. Oh, ayan. Happy ka na, Nay.
Opo, ta.
Huwag ka na umiyak.
Pambili rin namin ng bigas po, ta.
Ha?
Marami din po akong anak, sampo sila.
Sampu yung anak mo.
Opo.
Kaya ka nagsisikap.
Opo. Opo.
Hmm. Tapos ito ano to?
Ito, ito po ang sarili namin.
Ito sarili mo, lato.
Opo.
Bakit ganito binta mo? Pabulok na.
Hindi po, sariwa po.
Sariwa ba yan?
Opo. trenta lang po ang benta ko dito.
Naugatan na ba to?
Opo, nang maayos.
Kain ako ng kain eh.
Opo, malinis na po yan. Kaya po gustong-gusto po bumibili po nila dito.
Hmm.
Kasi po, malinis na po yung benta namin na ganito.
Sigurado ka?
Opo.
Bakit trenta lang? Dapat five hundred din.
Hindi po ta, ano po, sobrang mahal naman po. Hindi nila naman po, ano, tama lang po yung, yung may,
Huwag ka na umiyak. Dinujoke lang kita.
may pambili kaming bigas. Masaya na po ako.
Hmm?
Pambaon ng mga bata.
May bigas ako dyan. Palitan na lang natin ang bigas to.
O, o, kayo po, pero hindi po yan makakasapat po sa presyo po ng bigas na ibibigay nyo sa akin.
Bakit?
Siyempre po, yung bigas po mahal.
Hmm.
Yung arusip ko po, trenta lang po.
Hmm, trenta lang. Mga kababayan, pagka mga nagtitinda talagang uh, tapat, tas ginok mo, mapapaiyak dahil hindi po sila sanay uh, sa mga ganon. Kaya pagka biniro mo, napapaiyak talaga. Ate, anong pangalan mo, ate?
L B po, Cardanyo.
Nanay L B.
Opo.
Pasensya ka na, binibiro lang kita.
Opo.
Bakit umiyak ka kaagad?
Umiyak po talaga ako ta. Matagal na po kita yung inaano po na makausap ta.
Kami po, yung asawa ko, kami lang naghahanap buhay.
Hmm.
Meron po sa amin nakakatulong isang anak namin, kakapasok lang.
Hmm.
Yung bahay po talaga namin, ano na, magigiba na, puro na butas.
Nagigiba na.
Opo, gusto ko nga sana po yung matulungan niyo po sana ako.
Hmm.
Kaya gusto ko nga sana po yung maka, maka-text ka po, wala akong cellphone at saka hindi ako marunong mag-cellphone.
Ah, sayang. Bigyan sana kita cellphone. Di ka na pala marunong mag-cellphone.
Pero sabi po ng anak ko, pag nakaipon, bibilan daw po kami ng cellphone ta. Yung anak ko na lang po sana yung gagamit para mayroon kaming pangkontak-kontak kung mayroong mag-order sa amin. Ta hindi po talaga ako marunong.
Hindi ka marunong.
Opo.
Bakit di ka marunong? Huwag mong mamasamain hanggang saan natapos mo na eh.
Ano lang po ang natapos ko, grade six lang po.
Ay, marunong yan. Matututo, no? So, iyan. Ilan, ilan to na eh? Tagti trenta.
Opo.
Ilan yan?
Ano pa po yata yan?
Ha?
Anim? Anim na balot po o pito?
Anim. So, one twenty. Kung anim. Ha?
Opo.
Anim.
Opo.
Oh. three, six, nine, twelve, fifteen, one eighty. No?
Opo.
Oh, one eighty. Palitan natin yan ng isang sakong bigas. Okay ba yun, ay?
Salamat po.
Opo. Ato pa, ano ito? Ano pa to?
Yan po yung sea urchin.
Ay, ba't wala nang tinik?
Tinanggal na po kasi kung isasama pa po namin ibenta ang tinik, madidisgrasya po ang bibili po.
Sabi nila, ah, ang madidisgrasya bibili.
Opo. At saka ang haba.
Pwede na kainin to.
Ito, ganito lang pong pagkain nito.
Paano? Ay, ganyan. Walang laman.
Malaman po siya, kaya lang maliliit lang po.
Hmm.
Chili oil.
Asan na chili oil? Oh. Ay, ganito yan.
Opo. Yan.
Ang liit pa ng laman, dapat hindi pa hinuli.
Ganyan lang po talaga yan.
Okay.
Daddy Frankie, ano, luma, kalaki, hindi na po talaga yan lumalaki na ano po.
Tubig. Tikman natin. Magkano ang benta mo si, si Urchin?
sixty lang po ang binta ko.
Ay, ang mura.
Maliliit, maliliit lang po.
Oh?
Sana po, Daddy Frankie, matulungan mo naman po ako kahit pambili lang namin ng yero. O kahit, opo, kahit tingnan niyo po ang bahay namin, paano na po, butas-butas na po ang dingding, pati mga bubong po.
Pambili yero? Hmm. Saan ba barangay mo?
Doon po kami sa Purok Dos po.
Kaya mo ate, pagkabalik ko pupuntahan kita. Hmm. Bakit hindi na maalat?
Wala kasi, kinugasan nyo na po kasi ng matabang.
Ay, kailangan hindi huhugasan?
Opo.
Ganun pala pagkain nun?
Di naman po kasi ako.
Tawag dyan sa Japanese.
Ha?
Ang tawag sa Japanese.
Di naman po kasi kami marun ma, ano, marunong mag-text po sa inyo na humingi ng tulong po.
Ay, hindi ka marunong. Hindi, yung mga anak mo marunong.
Ah, wala pa kasi marunong po at wala talaga kami pong cellphone pa.
Wala talaga kayong cellphone.
Opo, opo.
Mm.
Balak pa lang po kami bibila nung anak ko pag nakaisang buwan na siya sa trabaho, takakapasok-pasok pa lang pa niya. Yun lang po ang nakakatulong sa akin.
Mm.
Tayong mga anak ko po na ano, sampo, yung mga apat po, magkakasunod pa yun na maliliit.
Maliliit pa, anak mo, sampu.
Opo. Yung iba po, malaki na po, nag-aaral pa po, hindi pa naman pwedeng makatulong sa akin, pa minor de edad pa po.
Mm. Mm-mm. So, anong hanap buhay mo?
Pero yung, opo, araw-araw po ako nagbibinta ng ganyan po.
Ganito, nagtitinda. Si Urchin. Inaangkat mo rin ba to?
Ano po, yung iba po inaangkat, yung ito lang po talaga ang sarili namin po.
Ah, ganito pala yung si Urchin, mga kababayan. Parang duhat, oh. Ha? Nakatinik ba to? Mas,
Nakakatinik po to pag yung bagong kuha po, pero tinanggal na po ang tinik.
ah? Pero ngayon, hindi na.
Hindi na po.
Pag nakatinik, masakit?
Opo, pag, matitinik ka lang naman po niyan pag maapakan niyo po sa dagat, doon, doon.
Oo. Pero pag hindi na naapakan,
Hindi naman po.
paano mangyari pag natinik ka nitong si Urchin?
Masakit lang po, pero matatanggal naman po.
Hmm.
Lagyan niyo lang po ng suka.
Ah, suka. Walang kamandag?
Wala naman po. Sabi nilang may lason, wala po.
Wala naman.
Wala po.
Hmm. Bakit may kamatis na nakahalo sa paninda mo?
Ano, eh, ano po, Daddy Frankie, linalagay ko po yan. Ta sabi ng matatanda, pang paswerte daw po para daw maubos yung paninda ko.
Kapag may kamatis?
Opo, yung mga bilog-bilog po na ano, mga ganyang kamatis, kalamansi.
Oo.
Ano daw po, para daw maubos yung paninda ko, madali daw ma- Ito po lang ang benta ko po, oh.
Oh, so magkano na ang benta? Ay, marami na. Magkano?
Ito po yung benta ko po, yung three fifty. Tapos ito po yung ibibigay ko po doon sa nagpatinda ng alim, alimango na po.
Mag, di ba ang benta niya five hundred lang?
Opo, meron, may five hundred na po ako na ano po, binigay nyo po na sobra.
O, sa'yo na yung five hundred. Hmm.
Thank you po.
O, pag nabenta ito, halimbawa lahat, magkano ang tubo mo naman?
Ito po yung arosip po, sarili na namin ito.
Oo.
Mayroon pa akong mabibentahan dito na mga two hundred.
Mm.
Dito po, ito po ang ano ko, porsyento ko sa isang balot, sampung piso.
Mm.
Yung, opo.
Ah, sampung piso. Okay.
Ngayon po, may nabenta na akong dalawa, naka twenty na ako. Kung maubos pa po yan, meron akong forty.
forty. So, total na kikitain mo, mga magkano halimbawa?
Ano, mang, mga ano po, three hundred plus.
Yun ang nito mo, yun ang kita mo.
Opo. Opo. Ngayon po, medyo malaki, ta may five hundred ka po na binigay.
Happy ka naman.
Opo, ta syempre, pandagdag ko na po ng pang...
Ah, dagdagan pa natin para mas kumpleto ang araw mo. No?
Sige po ah. Opo.
Oh, one, two, three, four, five thousand.
Thank you po.
Happy na.
Opo.
Sa, ha?
Salamat po. Salamat po talaga.
Malaking bagay na po ito. Mabilang ko na po ng ano yung anak ko. Yung, yung ano po sa bahay, bigas po, ganyan po.
Pambili bigas. Hindi, may bigas ako pa isang sakong bigas.
Saka ano po,
Kaya mong dalhin yung isang sakong bigas.
i-ano ko na lang po, iwan ko na lang po dito, ta, paano ko na lang po sa ano po,
Eh, eto. Oh, hawakan mo.
pabuhat ko na lang po mamaya.
Hindi, kailangan hawakan mo. Joke lang. <laughs> Ha? Okay na.
Ibili ko na lang po, ibili ko na lang po to ng cellphone.
Happy ka na. Ah, bili mo cellphone. Hindi, may cellphone ako dyan. Pahinga isang cellphone.
Thank you po talaga.
Oo.
Maraming salamat.
Ha? Isang cellphone.
Maraming salamat.
Eh, mga kababayan, si nanay, gustong-gusto daw niyang mag-text kay Daddy Frankie. Pero wala silang cellphone. Kaya bibigyan ko siya ng Realme Cellphone Note sixty. Alam niyo mga kababayan kung bakit ito ang napili ko para ipamigay. Dahil ito po masarap gamitin dahil maganda ang camera niya. Friendly user at affordable ba? No? Kaya ito ay pinapamigay ni Daddy Frankie. Realme Note sixty. Pero take note mga kababayan, hindi po ito sponsor ni Realme. Sarili pong gastos ni Daddy Frankie. Realme, I love you. Baka naman. So, Nay, sa'yo na po ito.
Oh, thank you po.
No?
Para na lang po ng arosip po na libre po ta para opo para ano parang bigay ko din po ta binigyan nyo din po ako ng malaking tulong na po to sa amin.
Ah, libre na yan. Ba? Mm-mm. Hindi na, Nay, kasi mag-iikot-ikot pa kami. Malayo kami.
Ay,
Yun lang, yung alimango lang kukunin ko kasi mahal.
sige po.
Huh?
Mahal talaga po. Pasensya ka na po. Ta, hindi naman po talaga sa akin yan.
Ah.
Paangkat ko lang po.
Oo. Hindi, okay lang yun, Nay.
Sana,
Huwag mo mamasamain yung biro ko.
opo.
Nagjo-joke lang ako.
Opo. Sana po sa susunod po na maano kita, sana po matulungan niyo pa ako yung sa bahay namin po.
Sige. Oh. Oh, sige na, pagka may awa ang Diyos, pagka ano, mapupuntahan ka namin.
Kahit
Pag napanood mo yung video namin na ito, i-comment mo yung complete address mo para mapuntahan ka namin. Aabangan ko yung text mo, yung comment mo sa video ito.
opo.
No?
Opo.
Kaya mga kababayan, sa mga nais po, nagnanais na mapuntahan ng Team Daddy Frankie, share nyo po ang video ito, i-comment nyo rin yung complete address ninyo. Huwag po kayo maglalagay ng mga number para hindi kayo ma-scam. Mag-ingat po kayo. Maraming gumagamit ng pangalan at picture ng Team Daddy Frankie, kaya mag-ingat po kayo. Tandaan nyo po, hindi po kami nanghingi in any amount, especially lalo na po pagka sa uh, GCash. Huwag po kayo maniniwala doon. Lagay mo dito na, no? Kaya ingat po kayo, no?
Ay, it- ito na po.
Ay, hindi na, Nay. Benta mo na para mas...
Para po may pandagdag po kayo pang ulam.
Hindi po, malulusaw yan. Malayo pa uwian namin. No?
Para mara- maraming salamat talaga po, Daddy Frankie, dito sa tulong niyo po.
Benta mo na lang. Oo.
Ah.
Walang ano man, Nay. <laughs> Si Nanay iyak nang iyak, mga kababayan. Ha?
Naiyak lang po talaga ako na.
Malaking bagay na po itong hindi nabili ng anak ko para may pambili kaming yero sa katapusan po tayong bahay namin. Pag umuulan nga po, hindi kami makahiga agad, hindi huminto yung ulan ta butas na po yung mga yero.
Hmm. Butas na yung mga yero.
Opo.
Ilang yero yon?
Ay, yung halos lahat na po kasi matagal na po yun.
Yung bahay mo ganito kalaki?
Ano po, two thousand, ay, tama lang po sa amin.
Mga ilang yero?
Ano po yun, yung dito po sa kabilang kabilang side po, ang yero po doon, walo.
Hmm.
Tapos dito naman sa, ano po, bali sixteen po.
Labing anim. Oh, sixteen. Sige na, gaya ng sinabi ko, abangan mo namin, abangan mo na i-upload namin ang video ito, i-comment mo yung address para mapasyalan ka namin, makita namin.
Opo. Opo.
Kasi syempre, magbibigay kami yung makikita rin namin, lalong-lalo na sa mga manunood natin, no?
Opo. Opo.
Ayan. So, Nay, anong masasabi mo't nakatanggap ka ng blessing biyaya sa araw na ito?
Thank you po. Ano po, nagpapasalamat unang unang-una po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon po.
Dito, Nay. Ano?
Pati, pati na rin po kayo na kayo po ang parang tulay ng Panginoon para mabigyan po ako ng tulong po na galing sa inyo.
Hmm.
Maraming salamat po.
Tama, Nay. Tama po yung sinabi mo. Dahil si Daddy Frankie ay kasangkapan lang ng Panginoon para makapag-abot ng mga kaunting tulong sa ating mga kababayan. Kaya kung ano man ang blessing dumarating, pasalamatan natin lagi si God, no?
Pasalamatan po natin. Opo.
At syempre, sa ating mga viewers dyan, sa mga kababayan nating O F W, mga kababayan natin na nasa ibang bansa, maraming maraming salamat.
Opo. Thank
Hindi po magagawa ng uh, Daddy Frankie ito kung hindi sa gabay ng Panginoon at kung hindi po dahil sa inyo. Kaya salamat ng marami sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa mga nandyan sa baba, sa premiere natin. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.
Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyo nakasama ni Daddy Frankie at lalo na po yung mga nag-sponsor po sa inyo. Maraming salamat din po para marami pa po kayong matulungan na mahihirap.
Mm-mm. Sige na, ingat ka. Ingatan mo yung anak mong sampu.
Opo. Thank you. Thank you po.
<laughs> Pangalan mo ulit, Nay.
L B po, L B Cardaño po.
Oh. Oh,
Ipaanon ko na lang po sa anak ko kasi hindi talaga po ako marunong mag-cellphone.
sige, ingatan mo yung cellphone na bigay ni Daddy Frankie, ha?
Opo. Opo. Opo.
Maraming salamat. Paano yung bigas mo, Nay?
Iwanan ko na lang po, ipabuhat ko na, ipasakay ko na lang po sa tricycle, ta iikot ko pa to, taka sayang pa po kasi ang mabentahan po na.
Oo. Oh, sige, Nay. Sige po.
Uh, thank you po.
Thank you po.
Thank you po. Ing-
Nay, kunin ko lang yung mic ko.
Ingat po kayo.
Thank you po, Nay.